Bago ipatupad ang Martial Law, ang Pilipinas ay isa sa pinakamayamang bansa sa Asya na may sistemang kahalintulad ng Estados Unidos.
Similarly, in the Philippines, before martial law, it was an Asian version of the United States system. The Philippines press enjoyed all the freedoms, but they failed the Filipino people.
Malaya ang pamamahayag noon, ngunit sa kabila nito, hindi nito lubos na napagsilbihan ang mamamayang Pilipino. Sa katunayan, noong dekada 1950 at 1960, kinilala ng yumaong Lee Kuan Yew, dating punong ministro ng Singapore, ang Pilipinas bilang isa sa mga pinakamaunlad na bansa sa rehiyon. Sa kanyang mga alaala, binanggit niya na walang dahilan kung bakit hindi dapat naging matagumpay ang Pilipinas sa larangan ng ekonomiya. Noong panahong iyon, mas maunlad pa ang ekonomiya ng Pilipinas kaysa sa Timog Korea na halos kapantay ng Taiwan at nasa mababang bahagi ng parehong antas tulad ng Japan. Ngunit makalipas ang ilang dekada ng pagmamasid, naging kritikal si Lee sa sistema ng pamahalaan ng Pilipinas na may estilong Amerikano, malawakang katiwalian, at pamamahayag na hindi nakakatulong sa pag-unlad ng bansa. Noon pang 1992, nagbabala na siya na kung hindi aayusin ng Pilipinas ang sarili nito, malalampasan ito ng mga kalapit bansa sa ekonomiya. Hindi na lingid sa kaalaman ng bawat Pilipino na nalagpasan na tayo ng ibang bansa sa Asya. At kung mag-aaksaya pa tayo ng 6 na taon, mahuhuli na rin tayo sa Vietnam, na sa unang pagkakataon mula noong dekada 1990 ay nalampasan na tayo sa GDP per capita. Hindi ba't nakapanlulumo isipin kung paano tayo napag-iwanan ng mga bansang dati ay nasa likuran lamang natin? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa kanyang unang opisyal na pagbisita sa Pilipinas noong 1974, mainit na tinanggap si Lee ni Pangulong Ferdinand Marcos. Magiliw ang kanilang relasyon kung saan inimbitahan pa siya sa Malacañang upang maglaro ng golf at pag-usapan ang hinaharap ng Asya. 2 taon makalipas, noong 1976, nagkasundo ang dalawang bansa na bawasan ng 10% ang taripa sa ilang produkto bilang bahagi ng mas malawak na inisyatiba sa kalakalan. Naging pundasyon ito para sa mas mahigpit na ugnayang pang-ekonomiya at mas integradong Timog Silangang Asya. Gayunpaman, nang mapatay ang lider oposisyon na si Benigno Ninoy Aquino noong 1983, humarap ang administrasyon ni Marcos sa matinding krisis pampulitika at pinansyal dahil sa utang na higit $25 billion at pagkatigil ng pautang mula sa dayuhang bangko, napilitang humingi ng tulong ang Pilipinas sa Singapore. Humiling si Marcos ng pautang na nasa $300 million hanggang $500 million.
Ngunit tahasang tumanggi si Lee dahil alam niyang hindi na ito mababayaran. Gayunpaman, nagpaabot pa rin ang mga bangkong Singaporean ng $8 billion pautang sa Pilipinas, bagamat batid nilang aabutin ng dekada bago ito mabayaran. Sa isa sa kanilang huling pagpupulong, hinimok ni Lee si Marcos na ipasa ang kapangyarihan sa isang mas may kakayahang lider upang maisalba ang bansa. Sa kanyang pagkagulat, pumayag si Marcos at tinawag pa siyang tunay na kaibigan. Ngunit hindi agad bumaba sa pwesto si Marcos. Ilang taon pa ang lumipas bago siya mapatalsik dahil sa lumalalang galit ng publiko laban sa kanyang diktadurya at mga alegasyon ng paglustay ng halos $10 billion na pondo ng bayan. Noong 1986, naganap ang People Power Revolution na nagpatalsik kay Marcos at nagdala sa kanya at sa kanyang pamilya sa pagkatapon sa Estados Unidos. Bagaman nailigtas ng People Power ang bansa mula sa mas malalang kapahamakan, napansin ni Lee na marami sa mga kaanak at malalapit na kaalyado ni Marcos ang unti-unting bumalik sa Pilipinas. Sa kanyang mga memoir, binatikos niya ang kulturang Pilipino bilang masyadong malambot at mapagpatawad. Sa ibang bansa, ang isang lider na nangulimbat ng yaman ng bayan sa loob ng 2 dekada ay hindi na muling makakabalik sa politika. Ngunit sa Pilipinas, hindi lang bumalik ang pamilya Marcos, kundi nakilahok pa muli sa pamamahala ng bansa. Ang ilan sa mga ninakaw na yaman ay hindi pa rin nababawi, subalit nagawa pa nilang bumalik at maging bahagi muli ng politika. Noong naupo si Corazon Aquino bilang unang babaeng pangulo ng bansa, pinili niyang bumisita muna sa Indonesia at Singapore imbes na sa Estados Unidos, isang pagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa ugnayan sa rehiyon. Naniniwala si Lee sa kakayahan ni Aquino na ibangon ang Pilipinas. Dahil dito, noong 1988, nakumbinsi niya ang pamahalaan ng Estados Unidos na suportahan ang Pilipinas sa pamamagitan ng dayuhang tulong na umabot sa $10 billion na halaga ng mga pangako mula sa iba't ibang bansa. Sa pagsapit ng 1991, ang mga pondong ito ay nakatulong sa muling pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Matapos ang pagbagsak ng rehimeng Marcos, hindi pa rin nagkaroon ng matibay na pundasyon ang Pilipinas para sa matatag na pag-unlad. Sa halip, patuloy na naging sagabal ang kawalan ng pampulitikang katatagan na nagdulot ng pagkaantala sa mga proyekto at pag-atras ng mga dayuhang mamumuhunan. Sa loob ng ilang dekada, nagkaroon ng mahigit isang dosenang tangkang kudeta na lalong nagpahina sa tiwala ng mga negosyante at mga bansang maaaring magbigay ng suporta sa ating ekonomiya.
Napansin ni Lee Kuan Yew ang malaking kakulangan sa pagkakaisa ng lipunang Pilipino. Ayon sa kanya, may isang bagay na dapat nagbubuklod sa bansa, ngunit tila ito'y nawawala. Itinampok niya ang matinding agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap na isang lipunang nahahati sa dalawang bahagi ng mga elitistang mestizo na namumuhay sa marangyang pamumuhay at ang mga maralitang magsasaka na tila hindi binibigyang halaga ng mga nasa itaas. Isa pa sa mga seryosong suliraning kanyang binigyang pansin ay ang tinatawag na brain drain o ang sapilitang pag-alis ng milyon-milyong Pilipino upang maghanap ng trabaho sa ibang bansa, kahit pa ito ay hindi akma sa kanilang pinag-aralan. Ayon kay Lee, may mali sa sistemang ito, lalo't ang mga Pilipinong propesyonal, tulad ng mga inhinyero, arkitekto, at accountant ay kinakailangang magtrabaho sa ibayong dagat para lamang mabuhay. Sa Singapore pa lamang, may mahigit 500 Pilipinong propesyonal na nagtatrabaho kung saan pinatunayan nilang kaya nilang makipagsabayan sa mga Singaporean, Malaysian, at Indonesian. Ngunit bakit kailangang mangibang bansa ang mga Pilipino para lamang magamit ang kanilang kakayahan? Noong 1992, nakipagpulong si Lee kay Pangulong Fidel Ramos na kanyang inilarawan bilang mas praktikal at may kakayahang magbigay ng mas matibay na pundasyon sa bansa kaysa sa mga naunang pinuno. Sa parehong taon, tinanggap ni Lee ang isang imbitasyon na magsalita sa Philippine Business Conference. Bagaman nag-aalinlangan siyang gawin ito upang hindi makasakit ng damdamin. Subalit, ang mga negosyanteng Pilipino mismo ang sabik na marinig ang kanyang prangkang pananaw upang makakuha ng mahalagang mga aral para sa pag-unlad ng bansa. Sa kanyang talumpati, inilatag niya ang mga pangunahing hadlang sa pagsulong ng Pilipinas. Isa sa mga ito ay ang konstitusyon na may estilong Amerikano na ayon sa kanya ay mahirap ipatupad sa isang bansang nasa proseso pa lamang ng pag-unlad. Binuo ito ng mga Amerikano noong 1787 upang pigilan ang isang malakas na pamumuno, ngunit sa kaso ng mga umuunlad na bansa, mas kinakailangan ang isang matatag at matapat na gobyerno. Ayon kay Lee, hindi maaaring umunlad ang Korea, Taiwan, Hong Kong o Singapore kung ganito rin ang kanilang sistema. Isa pang problema ay ang malayang pamamahayag na walang maayos na direksyon. Bagamat may kalayaan ang media sa Pilipinas, ayon kay Lee, nabigo itong gabayan ang sambayanan. Sa halip, naging masyado itong partisan na nagdulot ng kalituhan sa mga mamamayan at nagpahirap sa kanila na maunawaan kung ano talaga ang mahalaga para sa kanilang kinabukasan.
Bilang tugon sa mga suliraning ito, nagmungkahi siya ng ilang hakbang para sa pagbabagong kailangan ng bansa. Una, kailangang sugpuin ang krimen at katiwalian. Hindi raw ito kailanman maaaring ganap na mawala, kahit sa Singapore. Ngunit posible itong mabawasan kung ang mismong mga pinuno ang mangunguna sa paglilinis ng sistema. Ipinunto niya na ang mga negosyante, lalo na ang mga dayuhan, ay natatakot mamuhunan sa bansa dahil sa mataas na bilang ng mga kidnapping at katiwalian sa pulisya. Pangalawa, binigyang diin ni Lee ang pangangailangang tanggalin ang mga pulisya na nagpapabor sa mga oligarko. Ayon sa kanya, hindi nakatulong ang retorikang makabayan na nagtutulak ng industrialisasyon dahil pabor lamang ito sa iilang negosyanteng may kontrol sa ekonomiya. Inensayo niya ang pamahalaan na alisin ang mga monopolyo sa sektor ng pagbabangko, telekomunikasyon at transportasyon upang mabigyan ng patas na pagkakataon ang lahat ng negosyante. Panghuli, iminungkahi niyang buksan ang merkado sa mas malawak na kompetisyon, hindi lamang para sa mga Pilipino kundi pati na rin sa mga dayuhan. Ayon kay Lee, kung patuloy na mananatili ang mga restriksyon sa kalakalan at pamumuhunan, lalo lamang mahuhuli ang Pilipinas sa kanyang mga kapitbahay sa Asya. Kailangang tanggalin ang mga hadlang na pumipigil sa bansa na umangat at tiyakin na ang mga Pilipino ay hindi lamang makakaraos, kundi tunay na uunlad. Sa kabila ng mga pagsisikap, hindi pa rin natumbasan ng Pilipinas ang pag-unlad ng mga bansang tulad ng Thailand, Malaysia at Indonesia. Ang mga problemang binanggit noon, gaya ng katiwalian, krimen, at mahinang ekonomiya, ay nananatili pa rin hanggang ngayon. Kung nagawa lang sanang hawakan ng mga Pilipino ang kanilang mga pinuno sa responsibilidad, hanggang saan na kaya ang naabot ng bansa? Ano sa tingin mo ang pinakanaging hadlang sa pag-unlad ng Pilipinas? Kakulangan ba ng imprastruktura, katiwalian, o hindi seryosong pagtingin ng mga Pilipino sa politika? I-share mo ang opinion mo sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe.